Apicolordotic view, ano nga ba yon? Yan ba yung lumabas sa result ng x-ray nyo? So sige, talakayin natin with this x-ray. So another patient, another x-ray. So ito yung, yung plaka niya. Ang nakalagay dito, sige, tingnan natin ha. O yan. Ngayon, pagka i-compare mo yung taas, yan, tsaka dito, ito parang mas malinis, 'di ba? Pero pagdating dito, yan, may, may mga, may mga opacities as compared dito, 'di ba? Ma-compare nyo naman, meron. Ngayon, kapag ka ganyan, pwedeng ilagay nila na merong hazy opacity or parang suspicious density sa right as compared dito sa left. Pag tiningnan natin, okay naman yung kanyang aorta. Ito yung kanyang puso, maliit naman. So, wala naman tayong problema. Okay din yung kanyang, uh, kung wala siyang pneumonia sa magkabila, okay din ang kanyang sulcus. Kaya, ito yung kanyang result. So, nakalagay dito is, suspicious opacities are noted in the right upper lung field. So, yun yung pinakita natin na parang may puti. Pero, hindi tayo ganun ka-sure. So, obscured by overlying osseous structure. Kasi, di ba may buto doon? So, parang may something doon, may suspicious opacity doon, pero hindi ganun kasigurado. Kasi pwedeng natatakpan ng buto or pwedeng buto lang din siya or pwedeng mga artifacts lang din siya. Wala talagang something doon pero medyo naguluhan lang dahil doon sa pagkakatakip ng buto. Heart within normal limits, ibig sabihin di malaki. Thoracic aorta, unremarkable. So, aorta, walang problema. Yung sulci are intact. So, wala naman dyan nakita na tubig. And then, osseous structure, unremarkable. So, walang problema sa spine. Walang problema sa mga buto-buto doon. Kaya, ang impression niya ay suspicious opacities, right upper lung field. So, may suspicious daw doon. Apicolordotic view is suggested for further evaluation. Sa mga nakakatanggap ng ganito, akala nila, sakit nila yung apicolordotic. May apicolordotic po ba ako? Ano po yung apicolordotic? So, para malinawan kayo kung ano yung apicolordotic, yan po ay view na gagawin. So, kailangan pong ulitin ang inyong x-ray na iba po ang view. At ito po yung example. Di ba pag in-x-ray kayo, may ipapaposition sa inyo. Possible nakaharap kayo dun sa, dito sa kulay, ayan, sa, yan, sa puti na yan. Pero sa apicolordotic, iba pong position yung ipapagawa sa inyo para po mas makita itong taas na ito at hindi po matakpan ng buto. Ngayon, kapag po yan ay pinagawa ninyo, dun po makikita or mako-confirm if meron pong something talaga dun sa inyong upper lung field or dun sa inyong lungs sa taas. Kung dyan po may nakita, then possible po baka mamaya may T B or may history po kayo ng T B Yung iba naman po nakikita is clear naman, kaya po nakiklear. So ano po ang gagawin ninyo kapag nakatanggap kayo ng result na nakalagay na apicolordotic view is suggested? Ibig sabihin, bumalik po kayo dun sa doctor na nag-request and then mabigyan po kayo ng another request for apicolordotic view para ma-confirm po kung meron or wala po talagang nakita dun sa area na yan. Kasi po, katulad ng x-ray na ito, hindi po makita yung dito sa area nito. Tas sabi is suspicious, no? So, hindi siya ma-, hindi siya makita. So, para po maging klaro, kailangan po nating ipagawa yung isang view ng x-ray para po maklear na ng doktor at kayo po ay mapanatag na rin. So, sana po ay nakatulong. Ingat at bawal magkasakit.